Matapos pagkaguluhan at magpasikat si Justin Brownlee sa China sa legendary performance nito noong Asian Games, si Justin Brownlee ay muli na namang magpapasikat at this time hindi sa China at Pilipinas kundi sa Indonesia. Official na kasing maglalaro si Justin Brownlee sa Indonesian Basketball League sa kupunan ng Pelita Jaya Basketball Club. Ayon sa mga balita sa Indonesia, isa sa mga pinakamalakas na team ang Pelita sa IBL. Although sa current standing ng IBL, panglima sila ngayon, pero mga dekalibre ang kanilang lineup. Kakampi kasi ni Justin Brownlee, ang former NBA player din na naglaro din sa PBA na si KJ McDaniels. Kasama din ni Justin Brownlee ang American-born naturalized player ng Lebanese na si Thomas Earl Robinson at former NBA player din ito na nakapaglaro sa Sacramento Kings, Houston Rockets. Dati din itong import ng NLEX Road Warriors. Kasama din nila ang isa sa mga pinakamagaling na local sa Indonesia na member pa ng kanilang national team na si Prastawa. Kaya masasabi talaga nating mas lumakas na lalo ang Pelita Jaya sa pagpasok ni Justin Brownlee. Sa announcement nga ng Pelita at main basket ng Indonesia, pinagkaguluhan ng mga Indonesian fans si Justin Brownlee. Sikat na sikat nga ito at kilala nila dahil naturalized player nga ito ng ating Gilas Pilipinas na tumalo sa kanila noong SEA Games at Asian Games. Marami ding Indonesian fans sa comment section ang nagsasabi na ang Pelita sa ngayon ang team to beat na sa ngayong season ng IBL. Samantala, magkano ba talaga ang sahod ni Justin Brownlee ngayon sa Indonesian Basketball League? Naibalita na natin ito dati na ayon sa Colorado na ang import sa IBL ay sumasahod lamang ng $1,000 to $3,000 a month, 50 to 150,000 pesos na hindi katanggap-tanggap dahil mga bigating import din ang mga naglalaro sa IBL. Ayon sa isang report sa isang Indonesian sports site, ang salary ng isang normal na foreign player ay maaring sumahod ng 84 million Indonesian rupees o nagkakahalaga ng 300,000 pesos per month. Kung isa kang star player o dekalibre ang credential mo sa basketball, ay maaari itong umabot ng 500 million Indonesian rupees o 1.7 million pesos. May kumakalat din na balita na mahigit lagpas 1 milyon talaga ang salary ni Justin Brownlee sa Pelita kahit sa maikling paglalaro lang nito sa IBL. Alam naman natin na detour lang ito para sa PBA dahil magbabalik nga ito sa Barangay Ginebra next conference. Pagkatapos nito, maglalaro na naman ito sa ating Gilas Pilipinas para sa Olympic Qualifying Tournament ngayong 2024. Sigurado, hindi lang mga Indonesian fans ang nag-aabang sa laruan ni Justin Brownlee sa IBL, kundi pati na rin ang mga Filipino fans na humahanga dito. Naturalized player ba naman ng ating Gilas Pilipinas itong si Justin Brownlee, kaya inaabangan ito ng maraming mga Filipino fans na siguradong magpapasikat talaga sa Indonesian Basketball League.
Abangan natin si Justin Brownlee.